Ayan guys, gusto ko lang i-share mga ganito. Kaya naisip ko talaga soon, kung magkakaroon din naman ako ng sponsor, gusto ko talaga mag-charity vlog guys. Kasi naaawa ako sa mga nakikita ko na ganito. Yung gutom na gutom, yung walang makain. Ang hirap kasi pag ano eh, pag wala ka nang makain. Naranasan ko kasi dati yan guys eh. Na yung gutom na gutom ka na, na wala kang pambili ng pagkain. Kaya minsan pag naglalakad ako, pag may humingi ng pagkain, grabe guys, naaawa talaga ako. Lalo na pag ganitong situation. Hindi natin mabiblame kung yung mga bata na ganyan, kulang sila sa kain, kulang sila sa vitamins. Kasi mismo tayo mga nanay, tayo sana ang gumawa ng paraan para makakain yung anak natin. Pero hindi din natin masisisi si nanay kasi hindi natin alam kung ano yung mga pinagdaanan niya. Kaya minsan, pag may hihingi sa akin ng pagkain, hindi talaga ako umaayaw. Kahit konti lang yung pera ko, pinapakain ko talaga. Kasi alam ko yung feelings pag gutom. Nakakaiyak to. Ewan ko kung ano, kung taga saan to sila.
Ayan. Sige, kain lang kayo, be. Huwag kayong mahiya, ah. Ayan, si Rafael. Ito po yung updates kay Rafael, mga kababayan. Ayan, sobrang ano pa rin ng batang to. Payat. Nakakaawa naman. Ayan,
Ramdam ko yung gutom at hirap na pinagdadaanan nila.
Ayun nga, sabi ni nanay ay mamumulot sila ng palay, yung mga tira-tira ng na-reaper sa mga ano, palayan.
Ng Kaya sa
Ayan.
ramdam ko yung gutom at hirap na pinagdadaanan nila. Makikita mo naman talaga sa sitwasyon ng batang lalaki. Kaya thank you sa mga kung sino itong nagpapakain sa kanila, itong uploader nito. Thank you so much kasi na-appreciate ko talaga yung ginagawa mo, ma'am. Ang bait niyo po.